Guys, ah, pag-usapan lang natin yung magandang balita na masunod po natin to episode six. Ah, guys, ah, bilang kaibigan o kapatid o ano, kailangan talaga natin sundin na huwag talaga tayo gagamit ng music kapag tayo nagdadala ng mga reels o long form video natin sa ating account. Kasi kung hindi ka pa authorized ni Meta o ni Facebook gumamit niyan at di ka pa sinisindan ng mga ano nila notification. Pag po tayo gumamit guys, talagang kahit na dyan yan sa inspiration or ano pa man sa mga ano natin account, huwag talaga natin gagamitin kasi magkakaroon talaga tayo ng restriction o violation. Sundin po natin yan. Yan ang pinag-igting na sinasabi copyright na magiging violation mo. Kasi kung sino talaga yung owner ng music talaga yan, sila po yung may authorized magsabi na gamitin yan sa inyo. Hindi kahit sino pa man yan ng malaking tao na sabihin gamitin yan, ako ang bahala. Ay, hindi po. Yung owner mismo, yung kumanta o composer o gumawa ng uh, kanta na yan at sumulat, yan po yung tong owner para magkaroon ng copyright. At uh, follow and share para updated ka sa ating tutorials. Maraming salamat.